So, nakabihis na kasi tatabi.
Oo nga, nakahanda na siya.
Kayo.
Grabe yung biyahe namin.
Pakunin mo yung chichirya ko dyan pa.
Umalis kami sa bahay sa Manila ng 10 ng gabi. Eh, dito pa lang kami sa Calauag.
Ay, konti lang!
Mag alas 7 na. Siguro makakarating kami siguro dun na bago mag 12.
Okay. Thank you.
Grabing traffic.
Halubak.
Ay, nako. Sobrang traffic sa Lopez.
Hindi pa ako Counterflow yun.
Hindi halos umuusad yung traffic. <laughs> Aray ko. Coming! Eh, una ka na. Teka lang dalawa. Nanigarilyo pa talaga yung dalawa, oh. Danat!
Pinsan ko, ma, kunan mo, Stephen!
Basta pogi, pinsan, oh.
Pinsan namin yun, ma. Totoo, pinsan yun, hindi yung fake.
Ah, pinsan yun?
Oo. Ma, ano?
Uy, mahal yan, oh. Kunin mo. Kunin mo pa.
May meron dyan sa bahay pa. Ano na?
So, nakabihis na kasi tatabi.
Oo nga, nakahanda na siya. Birthday. Happy birthday, Nay.
Always kasama.
Wala nang surprise, Nay. Oh, bless na.
Hi, Nay. Happy birthday, Nay.
Ay, yung apo ko, dumating. Sino na Ah, kunwari ka na hindi mo alam.
Nagsabi? Akala ko, kuwan.
Ano?
Nagsabi nga si Pero, akala ko kagabi pa kayo madating.
Ay, si ano na nagsabi?
Huwag na naman si Glenda.
Sino? Oy, si Glenda nagsabi.
Glenda, si Luna, walang sinasabi.
Oh, kita mo si Glenda? Talaga to si Dag, sinungaling.
Masarap na ang kita uli. May sira-sira man kami dyan. Sira tiyo mo man, digdi din.
Oo, sinabi ko na. Tignan mo, hindi pala si Alona nagsabi.
Sabi si Alona.
Si Glenda pala eh. Tinanong namin, hindi daw siya.
Sabi ko,
Uy.
Kain na kayo. Ayan na.
Nanay, si Bugi!
Sana yung dalawa?
Tawagin mo na. Oh, Totoy! Si William!
Makakan na, makakan. Yan ang, ano, ang sa Bicol, makakan ang kakain. Wow, sarap ng ano.
Gawa mo, ma?
Ah, pati si ano daw.
Mang Inasal, ayan, oh.
Ang dami pala.
Kain na. Happy birthday to you. Happy birthday. Happy birthday. Happy birthday to you.
Jen.
Dalawa yan, dalawa ko blow niyan.
Si Lola Yoli. Ano ko na?
Dalawa yan.
Sarap yung pinto at mahangin.
Ay, Diyos ko, sarap pa daw. Sige na, Nay, mag-ano ka na.
Oh, wish, wish mo na. Wish na ako. My good health.
Okay. <laughs> Len, ang puti mo dito. <laughs> Ang puti mo.
Sabi ni Ikon-kon, Mirna.
Kahapon, Nay, busy siya. Dami activities.
Punta daw sa bahay.
Siguro. Siguro, Nay. Sinabi ko, gagaling mo lang sa ospital.
Maano na lang, kumapon na, mako na lang.
<laughs> Daming grocery ni Nanay, oh. May balde pa siyang bago. Oh, saan ka pa? Uuwi na kami mamaya. Hapon. Balik Manila na naman kami, Tay, mamaya.
Mamaya.
Anong pangalan mo? Anong pangalan mo? Ha? Anong pangalan niyan? Gutom ka? Ha? Gusto mong kumain? Mamaya, bibigyan kita ng isda. Okay. Bye-bye. Maabutan pa kita, Lucban. Sa April. Tama-tama, dilaw na kayo lahat. Daming bunga, oh. Oh. Yung dalawang hinog, hindi pa masyado. Balik na naman kami sa Manila. Yung mga namin, aming mga dala. Ang aming mga dala-dalahan.
Mga dalawang
Yan lang yung pinili mo? Ano ba?
Tungitan yan. Tungitan.
Mababasak yan doon, Daddy.
Hindi, matibay. 200 plus yan.